Ito yung pagkain, par, na maraming hindi nakakaalam, hindi nakakilala. Ang tawag dito sa probinsya, par, buha. Pag ganito, par, nga may tubo ang niyog, tulad nitong hinahawakan ko, sigurado pag binihak mo yung niyog, may laman talaga siyang ganito, par, na buha. Pag mahaba na yung tubo niya, par, malaki din ang laman sa loob. Yan, par, oh, gatubig-tubig talaga siya, par. Malinis to siya, par, kasi yung tubig sa loob, yung natural na tubig ng niyog lang din yan, walang ibang halo na tubig. Pag maliit lang yung tubo ng niyog, par, maliit din ang laman ng buha sa loob. Kaya itong biniyak ko ngayon, kinakain ko, malaki na yung tubo niya, oh. Pag naubos mo talaga to siya, par, mabubusog ka talaga. Kung bago pa lang kayo dito sa page ko, par, paki-follow na lang and like and share. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat.